Hi guys, kakagising ko lang dito halos. Pero grabe, sobrang antok pa talaga ako nito. And hindi ko talaga alam bakit sobrang aga ko na ngayon magising. Alam nyo ba guys, pag nagvo-vlog ako, saka ako nagsisipilyo pag umaga. Pero kapag hindi talaga ako nagvo-vlog, Diyos ko dahil hindi mo ako maasa na magsipilyo pag umaga.
Huy, di gaganyan.
At yung tapos ako magsipilyo guys, pero hindi talaga to pwede hindi mawala sa akin. Kailangan natin maglinis ng mukha. Kaya yung packet na rin ako kasi kailangan ko maglinis dito ngayon. Dahil tingnan nyo naman yung gamit ko, sobrang kalat talaga. Hindi talaga hindi pwede hindi maglinis dito. Dahil sobra talaga nakakairita pag makalat. Kung makalat lang naman talaga yan guys kapag nagagawa ko ng content. Kapag hindi ko siya nire-ready, natamad talaga ako, kailangan makita ko na kagad siya. Kaya yun, tapos na rin ako magligpit. Kuha muna ako ng jersey saka nag-ayos. Dahil maya-maya rin talaga is mag-volleyball tayo. Kaya nakapagpahinga pa ako ng maayos dito. Dahil yung laro naman talaga namin seven P M pa. Yung pababa na rin ako kasi maglalakad na ako sa gate namin. Doon na lang talaga ako magpapahatid. Dahil tatagal pa talaga yung oras pag pinasok pa. Ang mga kasama ko nga pala sila Cyril saka si Roque saka si Kuya J R. Malapit lang naman talaga yung paglalaruan namin dito. Ito lang naman sa Selina Plains sa Imus. Dito kami naglalaro pag wala kami mahanap. Sakto lang talaga yung dating namin dito kasi minsan ang laro dito seven thirty. Hindi rin kami talaga maaga na alis dito. O siya, tara laro na.
Ang aga! Ang aga!
Kaya yung tapos yung laro namin, grabe, sobrang nakakapagod. Parang two teams lang ata kami kanina.
Parang pero
Pero hindi naman ako napagod ng malala kasi setter lang naman ako. Kaya hindi pa ako nag-dinner na kumain muna kami dito sa McDo dito sa Lancaster. Hindi na rin kami tumambay ng malayo kasi meron pang mga pasok to.
hindi
Grabe yung cravings ko talaga McDo. Kaya yung malaking fried chicken nila ngayon, sobrang sarap. Nga lang talaga medyo pricey na siya.